Sa relasyon kasi, sa mag-asawa, hindi lang, lalo na kung matagal na kayo mag-asawa, lalo na kung matagal na kayo, kung ten, fifteen to twenty years na kayo magsama, o thirty pataas, ganyan. But dap- dapat nga, lalo kang maging, ano, maging, maging ano ba, maging loving, maging, maging ano, yung lagi mo, kung ano yung ginagawa mo nung kayo ay mag-boyfriend, mag-girlfriend, dapat, oo, yung, yun ang point ko, hindi ka dapat nagbabago doon sa kung paano yung mag-girlfriend kayo noon, bago kayo mag-asawa, ganun pa rin yung turing ninyo dapat sa isa't isa.
Dapat hindi ka magbago, in short. Pero bakit ganun?
Ang, ang dahilan, hindi, kasi kaya naman nagbago yun dahil yung, uh, yung ano ba, yung attention mo, yung priority mo nag-iiba.
Parang maraming nagbago.
Pero dapat ilagay niya sa ano, sa quotation niyo. Isama niyo dapat yan sa quotation niyo na pinaka-priority niyo relationship. Yung relasyon niyo mag-asawa. Mas importante yon. Pag maganda ang relasyon niyo mag-asawa, maganda ang pagpapalaki niyo sa inyong anak. Maganda rin ang takbo ng pamumuhay ninyo. Kung hindi man kayo yumaman, hindi man kayo maging successful na kagaya ng iba, at least maganda yung pagsasama ninyo. Merong away pero hindi masyadong ano, malaki. Merong hindi mapag hindi na pagkakaunawaan pero nag-aayos, di ba? Yun ang importante eh, yung relasyon ninyo mag-asawa. Kung anong ginagawa mo nung kayo ay mag-boyfriend, huwag mong alisin. Mag-girlfriend kayo, huwag mong alisin yan. Nag-date kayo, ah, ma ano ka pa rin, nagde-date kayo, lumalabas, kumakain sa labas, you say I love you every time na mag-usap kayo, may kasamang mahal kita, may yakap, may halik, yan yan eh. Tapos, mag-date, ganyan, labas. Tapos pag,
Daka, dapat panatilihin kung ano kayo dati, parang ganun.
oo.
Nung nagkakilala kayo.
Tapos, tapos, wag laging sabihin, hindi, matanda na tayo, puti na buhok natin. Pangbata lang yan, yung mga date na yan. Pangbata lang yan nagsasabi ng mga I love you. Hindi ah. Ugali nyo lang yan. Nag-iba lang ang ugali nyo dahil nag-iba yung priority nyo. Pero kung ipa-priority nyo, isama nyo sa priority nyo yung relasyon ninyo, mag-asawa, na kayo ay lagi pa rin uh, naglalambingan, ganyan. Tapos ikaw na babae, mag-ayos ka din, magpaganda ka. Kahit sabi mo may edad ka na, pwede ka namang magpabango eh, mag- maligo araw-araw, magpaayos, di ba? Lalaki, ganun din. Huwag yung, ano, yung dirty look lagi. Kailangan nag-aayos ka din. Huwag lagi kakatwiran, ay, kasi hindi na, wala na akong ano, attachment sa kanya kasi iba na yung mukha niya, iba na yung katawan niya, nag-iiba na yung... Sabihin nila, magkapatid na lang turing namin sa isa't isa eh. Wala na yung dati naming pagtitinginan.
Katwiran lang yan ng iba. Kayo yan eh. Katwiran nyo lang yan, pero ang totoo niyan, pero subukan mo, dahil sinasabi mo yan na kaibigan na lang kayo o magkapatid na lang turing nyo sa isa't isa. Para kami magkaibigan na lang o magkapatid na lang kami kasi matanda na kami. Di ba yan ang narinig natin? Pero nakikita mo ba yung iba na matanda na, may edad na, pero sweet pa rin sila? Bakit meron ganon? Ibig sabihin, nasa ugali. It's only an attitude. Ugali lang yan ng isang tao. Kung ang ugali mo ay ganun pa rin, kung paano kayo nagmamahalan nung kayo mga kabataan, dapat hindi nawawala habang kayo ay nagkakaedad. Lalo nyo ngang mahalin ang isa't isa. Mas lalo nyo ngang lagi kayo nag-date kasi may edad na kayo. Meron na kayong time. Hindi yung, ay, di na kami magkatabi matulog niyan. Di na kami nag-date. Di na kami nag-uusap niyan eh. Uwi ng bahay, aalis, tapos parang wala ka nakikita sa bahay. Nagdadaanan na lang kayo. Anong klaseng relasyon yan? Isang dahilan din yan, bakit gano'n? Kasi nung una naman, di naman gano'n eh.
Hmm.
Kasi yung lalaki, it's either yung lalaki, may ginawang kalokohan. Lagi nasa barkada, nasa inuman, priority nasa labas. Iba talaga ang tingin ng babae sa'yo, ng asawa mo. Babae, ganun din. Katira ng babae, hindi, busy ako sa anak ko, busy ako sa gawain bahay, busy ako sa labas. Nakakalimutan na yung relasyon ninyong dalawa. O, huwag kayong umasa na talagang tama lang na sabihin ninyo na, hindi, magkapatid na lang kami niyan. Para na lang kami magkapatid niyan. Iba na, iba na, iba na ang tingin ko sa kanya, nagbago na eh. Alam nyo, kaya lang naman nagbabago yan, kayo din naman ang nagbago. Sino ba nagbago niyan? Yung mga anak nyo? Yung sitwasyon nyo? Ano yun? Yung sitwasyon na nagbago. Kasi may sitwasyon kasi mahal eh. Alam mo yung situation? Alam mo, nabisi ka na sa trabaho, nabisi ka na sa maraming bagay. Yun yung sitwasyon. Sinasabi. Or hindi mo talaga totoong mahal yung babae o yung asawa mo, lalaki.
Ah, maaari, ang isa sa nagpabago sa isang tao din, no? Ah, halimbawa, isang lalaki mag-work sa malayo, so kailangan niya talagang kumita para sa pamilya. Ah, magkalayo sila.
Isa pa nga yan yung problema na magkalayo. Meron kasi mga kanya-kanyang mga dahilan niya kung bakit lumalayo yung pagtingin sa isa't isa.
Parang tayo, nung una pa lang tayo, syempre, ah, full natin yung sitwasyon na tayo lang, yung wala tayong obligasyon.
Na mahal na mahal ang isa, isang isa't isa, pero nung nagkaanak ka, akala mo <laughs> masaya na kasi magkasama na kayo.
Oo. Hindi, nangyayari talaga yan.
Pero pag nagkaanak ka kasi ano, yung parang nag-iibang sitwasyon, yung parang parang akala mo masaya na kayo kasi magkasama kayong dalawa, di ba?
Nangyayari yan. Totoo yung sinasabi nila. Totoo yung sinasabi nila.
Pero hindi mo alam na simula na pala <laughs> yun ng paghahandaan mo na hindi pala laging masaya. Kailangan bago kayo talaga mag-accept sa isa't isa, yung tanggap mo kung anong pw- pwedeng mangyari ang sa next na pag nagsama na kayo.
Hmm.
Hindi lang puro saya pala talaga.
Totoo yun. Kasi pag nagsimula na kayo na magkaroon ng anak, yan na yun. Pag hindi ninyo iningatan yung relasyon ninyo, talagang lalayo ang loob nyo. Kusang lalayo yan. Kusang mag-fade yan. Kaya yun yung binabantayan ko rin.
Kasi nahihirapan na yun, no? Ang dami ng obligasyon, yun, no?
Yan din yung binabantayan ko.
Kasi di kayo ng dalawa lang kayo, masaya kayo, punta kayo kahit saan, kain kayo doon, kain dito, pasyal dito, masaya lang.
Hmm, totoo.
Pero nung nagkaroon na ng mga anak, parang pahirap na ng pahirap habang padami <laughs> ng padami.
Kailangan bantayan nyo lang yun. Bantayan nyo lang yung bantayan nyo yung ganong eksena. Na darating sa inyo yan. Na kapag dumating sa inyo, paghandaan ninyo, na pag dumating yan, ah, may mga anak na kami, may mga trabaho na, malayo na loob namin.
Paghandaan, kumbaga.
Nagagawa ng paraan yan. Kung gusto nyo talaga na maging maganda ang relasyon ninyo, gawan nyo ng paraan. Nagagawa ng paraan yan.
Sa bagay,
At isa pa, isa pa, kung mahal ninyo ang isa't isa. Oh, kung mahalaga sa inyo yung pagmamahalan ninyo sa isa't isa, gagawan nyo talaga ng paraan.
sa bagay, naisip-isip ko din talaga, no? Pagdating ng araw pa rin talaga, kayo pa rin magkasama. <laughs>